Magandang buhay, kasorpresa! Ngayong araw na 'to, late upload na tayo. Pero ganun pa man, sabay-sabay po natin matutunghayan ang isa sa pinakamagandang paaralan sa buong lalawigan ng Samar. Kaya ano pang inaantay natin? Kumapit na ng mahigpit at tara na!
Sulod kita dito. Kaupay daw sa UEP, University of Eastern Philippines. Ano? Yan ang tatak ng may mga pangarap na natupad mo. <laughs> Bakit? Lahat ng may pangarap. <laughs> Ayan na, ayan na. <laughs> Ito, Lovers Lane. <laughs> Mao ba? Ito na. Ito na sinasabi ko, kasorpresa. So dito, kung magkikwento tong mga ano na 'to, kikwento nila ang mga pinagdaanan namin ng kapanahonan. <laughs> Lo, kaupay. Upay daw sa UEP. Picture man ako sa UEP. Dito sana si Mimi nag-aral, no? Upay sa UEP. Ay, tatay, picture ako dito. Hi, UEP! Ayun, no, kasorpresa. Saglit, picture natin. Grabe, ang ganda, oh. Saglit lang tayo, picture natin. Ganda. Hi! University of Eastern Philippines. Wow. Yung asawa ko nag-aral at nagbabaga ng mga balita. Yan po. Ano nung pinagkukuha niya sa agriculture noon? <laughs> Laboratory, yung mga talong, <laughs> pinangukuha. Mga kamatis. Eh, wala kami ulam sa bahay, eh. <laughs> So, ayan, oh, yung mga tanim na yan, oh. Naku, patay tayo dyan. O, di ba? Diyan siya nag-aral sa agriculture. Tapos, pag namumunga na yung mga halaman, pinangunguha niya po.
Naalala ko nga.
Tuwang-tuwa ho siya sa mga pinagdaanan niya, yung pangunguha ng kangkong, ay, ng mga talong. Ang ganda dito, kasorpresa. Napakaswerte ng mga nag-aaral dito. University of Eastern Philippines. Wow. Ay.